Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa Opulent Play. Aalamin natin kung ang scam na Opulent Play ba ay tumaob na. Alam naman natin na scam ang Opulent Play dahil too good to be true ang pangakong kitaan nila at nanghihingi sila ng investment sa publiko kahit na sila ay kulang sa mga legalities at wala silang secondary license na galing sa Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, scam talaga sila. Ang sinasabi nga nila ay online casino daw ang Opulent Play. At syempre po, kung online casino sila, dapat meron po silang license na galing sa PAGCOR. At syempre wala din silang license. At ito daw ay gambling, pero ang kailangan mo lang daw gawin ay mag-invest at hindi ka daw matatalo. Doon pa lang po mga kababayan, too good to be true na. Dahil kung gambling sila, syempre ang negosyo niyan ay sa sugal. At kung ikaw ay tataya, may tsansa na mawala yung pera mo. At bakit naman sila mag-o-offer na napakalaking investment kung mas mura kung mangungutang sila sa bangko? Dapat po tandaan po ninyo na napakalaki po ng mga pangakong kitaan ng mga companies, talagang too good to be true. Dahil kung talagang legit na company yan, ay pupunta yan sa bangko at doon mangungutang at hindi mag-o-offer ng too good to be true na mga investment schemes sa publiko. At mga kababayan, umiwas na po kayo dun sa mga pangako ng mga uplines nyo, ng mga recruiters, dahil maraming mga pangako yan. Sasabihin pa na titimbrehan daw kayo. Pero natimbrehan ba kayo? Tumaob na yung company? At syempre sasabihin lang nila na biktima din sila. Pero ang gagawin naman nila ay i-recruit na naman kayo sa panibagong company. Kaya mga kababayan, umiwas na po kayo dyan sa mga uplines, dyan po sa mga recruiters. Dahil i-recruit na naman kayo niyan. At baka may maengganyo na naman. At syempre, kikita na naman sila dahil sa D R B o Direct Referral Bonus habang kayo talo na naman. Dahil tatakbuhan na naman kayo ng company na sasalihan ninyo. Kaya mga kababayan, matuto na kayo. Huwag na kayo sasali sa mga companies at huwag po kayo magpapaniwala sa mga pangako ng mga upline sa inyo.
Dahil pangako lang po yan at hindi naman nila tutuparin. Dahil sasabihin lang nila sa inyo na biktima lang din sila at tutulungan kayo na makabawi at syempre aalokin kayo na sumali sa panibagong company para daw makabawi. Yon ang paraan daw nila para makabawi. Pero sila lang po ang makakabawi dahil sila ang kikita ng D R B o Direct Referral Bonus. Tumaob na po ang Opulent Play dahil wala nang payout at tinanggal na sa G C yung mga members. Alam naman natin na kapag nagtanggalan na ng mga members sa G C ay takbuhan na po yan. Ganyan po lagi ang ginagawa ng mga companies. Magkakaroon ng delay sa payout, tapos syempre bobolahin yung mga members. At syempre may mga exit scam pa yan na kailangan mo daw magbayad ng tax o kailangan mo magbayad ng verification fee. At pagkatapos nun ay magtatanggal na ng mga members sa group chat. Paulit-ulit lamang po yung mga modus na yan. Sana po matuto na kayo na wag po kayo sasali sa mga too good to be true na mga investment scheme. Dahil sigurado po tayo na tatakbo po yan kapag naabot na nila yung quota nila o kapag konti lang po yung sumasali sa scam nila. At mga kababayan, kahit na po na bago lang po ang isang company, umiwas pa rin po kayo. Dahil may mga companies po na tumatakbo po agad. Dahil konti lang yung sumasali sa kanila, ay tatakbo po agad para makagawa uli ng bagong company, magpapalit ng bagong pangalan at syempre parehas na modus pa rin ang gagamitin nila. Maring may mga pagbabago lang dun sa mga pangalan ng kumpanya o dun sa gagamitin nilang front C E O. Pero katulad pa rin na modus. Kaya mga kababayan, umiwas na po kayo sa mga investment scams. Yung mga nag-o-offer ng mga forex trading daw, mga crypto trading, mga agricultural scams. Marami po ngayon na nag-o-offer ng mga agricultural scams. Meron din yung mga games daw. Para daw kumita ka ay magpe-play to earn pero kailangan mo mag-invest. Meron din mga tasking scams. Umiwas po kayo dyan. Huwag po kayo maniniwala. Nakikita po kayo dyan. Dahil ang sigurado lamang pong kikita sa mga companies ay yung mga pasimuno ng mga companies, yung mga scammers. At syempre, yung mga members, pwede pong maka-payout sa umpisa. Pero sigurado po sa huli, tatakbuhan po kayo niyan. Dahil yung payout ay para bolahin kayo, para padamahin kayo, para magdagdag kayo ng investment, at para mag-recruit kayo. At kapag naabot na nila yung quota nila, ay tatakbo na po ang isang company.
Dapat po, tignan nyo po kapag may mga red flags na po na patakbo na ang isang company. Kapag meron na mga papromo, kapag tinaasan na nila yung kompla nila, kapag mas malaki na yung pangakong kitaan, kapag meron daw anniversary o may party, at syempre, kapag may mga delay na sa payout, alam na po natin na malapit na pong tumakbo ang isang company. Mga kababayan, kumpirmado po natin na ang Opulent Play ay tumaob na po. Mga kababayan, umiwas na po kayo sa mga companies. Huwag na po kayo sumali sa mga companies. Katulad ng Golirius. Yung Golirus ay uh, patakbo na rin. Exit scam na. Umiwas na po kayo doon. Mga kababayan, huwag po kayo magpapaniwala sa mga too good to be true na mga investment scheme. At huwag kayo maiinggit doon sa iba na nakakatanggap ng payout dahil padama lang po yun. Pinapadama lang kayo para mag-invest kayo at para mag-recruit. Lalo na po kapag may mga pa-promo na, red flag po yun na patakbo na ang isang company. Ang problema ay marami po ang hindi pa rin natututo na yun po ay mga sinyalis na patakbo na ang isang company. Kaya mga kababayan, sana matuto na kayo, wag na po kayo sumali sa mga companies na yan. At kung kayo ay mag-i-invest o sasali sa kahit na anong investment, dapat po i-check nyo po ang lahat ng legalities nila. Dapat kompleto po sila sa legalities. Dapat po i-check nyo po kung may secondary license sila at i-verify po ninyo sa Securities and Exchange Commission dahil meron pong mga kumpanya na namimeke ng dokumento. At mga kababayan, dapat po i-background check nyo po yung kumpanya. Tignan nyo po kung gaano na ba katagal yung kumpanya. Dahil marami po sa mga companies ay bago lang, tapos ang laki-laki ng pangakong kitaan. Talaga alam natin na hindi naman talaga nila maibibigay. At i-check nyo po, ano ba yung background nung C E O? Talaga bang nasa business yan o hindi? Dahil marami po sa mga pinapakilalang C E O ay binayaran lang at hindi naman doon sa industriya na yon talaga nagtatrabaho dati. Kaya mga kababayan, kailangan maging maingat at mapag-imbestiga. At pwede nyo rin pong i-check ang website po ng S E C dahil meron po sila listahan doon ng mga kumpanya na merong secondary license at naglalabas din po sila doon ng advisories para makaiwas po kayo sa mga nagkalat na mga scams. At pwede nyo rin pong i-check ito pong YouTube channel natin, ito pong News Up-To-Date para po Makita po ninyo kung ano po yung mga companies dahil naglalabas po tayo ng mga reviews at mga updates sa mga nagkalat po na mga companies at pwede nyo rin pong i-check ang YouTube channel po, pati na rin yung Facebook ni Shemni Anyol dahil naglalabas din po siya ng mga reviews at updates tungkol po sa mga nagkalat na mga companies. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.